Hindi, ganun gawin natin. Oo, sir. Di ba? Isang araw, di ba, umaga, maglilinis. Oo nga, no? Magandang sample yun. Umaga, maglilinis. Flashing. So, yun naipon na libag sa loob ng isang linggo. Kal kalulisan, o which is mahina ang benta, matumal yun eh. Umaga, tinira. Mananghali, balik na. O, Lunes ulit. Para makahinga naman yung kalsada sa kaimbornal. Saka para nag na do do do. Oo. Oo, di ba? Oo. Oo. Kompleto na to. Bungkal, tiklop, flashing, linis. Bakit? Traffic. Eh, importante yung traffic para habang nagki-clearing. Yung mga biyahero, hindi na. Eh, ganun-ganun na natin.
Yan guys, makita natin sa aking uh, yun, ah, pagpa-flashing nitong ano, haba ng Recto Avenue dito sa may Divisoria. Yan, oh. Okay guys, oh, yung paglilinis itong kabaan ng Recto Avenue.
Kanina ka pa?
Kaya karating ko lang.
Ah, ngayon lang.
Ang aga nila, no?
Hmm.
<laughs>
Ah, ganun, paikot yan. Tapos ngayon dito sa sa
Sa kabila, ano?
Binondo naman.
Yan guys, aga ni Dali. Ang aga pala naglilinis dito guys. So nadaanan natin.
Maaga, maaga talaga idol.
Pagdating natin, <laughs> nahuli na tayo. Di sa kabila na tayo nakaabang ngayon, no? Yan, oh, yan na ating naabangan sa ngayon. <laughs> Tawag ko si Katropang
Isa yata naglinis ko. Alas kwatro pa, idol mo.
alas kwatro pa.
Ah, alas kwatro pa.
Oo.
Tayo. Dito ay biglang dumating si Yorme para tingnan yung kalagayan nitong Divisoria at nagbigay ng instruction paano lilinisin itong Divisoria para araw-araw na ito makitang malinis lagi. After three years na iniwanan ito ni Yorme, talagang makita natin na bumalik sa pagiging uh, dugyot yung itong kabaan ng Recto. Kaya nagbigay siya ng instruction dito na araw-araw na ito lilinisin at ipa-flashing para matanggal yung mga libag at dumi nitong Recto na laging tapunan ng basura pag tuwing umaga na talaga makikita natin na talagang napakadumi pag umaga. At gusto ni Yorme na talagang malinis na ito araw-araw.
Oo. Kasi halimbawa, eto kasi hindi naman maiangat. Di ba? Katulad ng Tabora, hindi maiangat yun. Angat muna kayo. Ligpit. Tapos flashing bukas. Tapos balik. Mabigat yun. Hindi, ganun gawin natin. Oo, sir. Di ba? Isang araw pa eh. Isang araw, di ba, umaga, maglilinis. Oo nga, no? Magandang sample yun. Umaga, maglilinis. Flashing. So, yun naipon na libag sa loob ng isang linggo. Kal kalulisan, o which is mahina ang benta, matumal yun eh. Maga, tinira. Mananghali, balik na. O, Lunes ulit. Para makahinga naman yung kalsada sa imbornal. Saka para nag na dodo. Oo. Oo, di ba? Oo. Oo. Kompleto na to. Bungkal, tiklop, flashing, linis.
Bakit?
Traffic. Hindi, importante yung traffic para habang nagki-clearing. Yung mga biyahero, hindi na. Eh, ganun, ganun na natin. Oo. Nakita ko eh, luminis eh.
Hmm, ganda ngayon, oh.
Saka hindi naiipon. Yung banil. Yung libag, nagiging banil yun pag hindi nalilinis yun. <laughs> Ayan, banil. <laughs> Oo. Total, uh, pwede naman nila talaga ito. Pero yung non-negotiable, non-negotiable.
Boss, bukas na po yung mga tindahan, baka pwede nang pinturahan. Walang tax, walang babayaran permit. Para gumanda lang. Tirahin ko.
Dito ako namimili sapatos nung araw.
<laughs>
Oh, meron niyang ano, microphone. Oh, size eight, size eight. Babagsak na lang yan.
One fifty lang, ano, pamasok na. Tapos,
Para makapaghanap buhay na sila.
sabi niyan daw.